Eto na mga kabasketball, marami na naman tayong updates. Kakailanganin pa palang umapila ng Samahang Basketball ng Pilipinas dito nga sa Asian Games Organizing Committee kung gusto nga nilang mapalitan etong si Coach Chot Reyes bilang head coach ng ating Gilas Pilipinas dyan nga sa magaganap na Asian Games na pangungunahan ng dalawang naturalized player na si Justin Brownlee at Ange Kouame. At uh, naglabas ng saloobin etong ating pambatong si Kai Sotto dyan nga sa naging experience niya sa FIBA World Cup. Dito nga sa inilabas na balita ng Tiebreaker Times mga kabasketball ay sinabi nila na pito diyan nga sa labing dalawang players ng ating Gilas Pilipinas na lumaban dyan sa FIBA World Cup ang kasama dito sa ipinasang line-up ng S B P noong July twenty-five dyan nga sa Asian Games. At ang matindi rito mga kabasketball, kung magkakaroon ng any changes dyan sa roster ay uh, kakailanganin daw umapela ng S B P dito nga sa Asian Games Organizing Committee para mapalitan yan. At nanggaling nga itong balita dito sa Philippine Olympic Committee sa P O C sa pamamagitan ni Abraham Bam- Bambol Tolentino mga kabasketball. Kabilang nga sa labing dalawang players na ipinasa nila, itong si June Mar Fajardo, si Kiefer Ravena, si Scottie Thompson, si Roger Pogoy, si C J Perez, si Japeth Aguilar, si Jamie Malonzo, si Chris Newsome, si Calvin Oftana, nandyan din si Justin Brownlee at Ange Kouame, at etong hindi kasama sa twenty-one man pool na si Brandon Rosser. So matindi rin yung lineup na yan mga kabasketball. At sinabi nga ng P B A na magkakaroon sila ng announcement dito nga sa darating na Huwebes. Kaya antabayanan natin yan mga kabasketball, yung mga B-League boys saka yung ibang mga international players hindi nakasama dyan. Di ko alam kung bakit nandyan si Kiefer Ravena mga kabasketball. Kasi nga ang nakalagay din pala rito na head coach ay si Coach Chot Reyes at si Coach Tim Cone. So talagang kailangang mapalitan yan dahil bumaba na sa pwesto etong si Coach Chot Reyes. Kasi kung hindi nila mapapalitan, si Coach Chot Reyes pa rin ang uh, baka ipadala nila doon. Samantala naglabas naman ng uh, saloobin etong ating pambatong si Kai Sotto dito nga sa kanyang naging experience diyan nga sa FIBA World Cup na isa sa pinakamalaking basketball competition sa mundo. At ayon nga sa kanya, mula sa dreams, naging reality na. At hindi raw maiintindihan ng mga taong hindi nakapagsuot ng Gilas jersey, especially diyan nga sa FIBA World Cup, yung uh, paghihirap, yung pressure, yung sacrifice na ginawa nila. Pero hindi raw yun maikukumpara doon sa saya na naging experience nila. At nagpapasalamat siya sa mga Pinoy basketball fans na nagbigay ng lakas para nga at least manalo sila doon sa China, no? Sa kabila ng mga hate, distraction, may mga positibong nakuha etong ating pambatong si Kai Sotto. At sinasabi niya na proud siya, no, na maging parte siya ng World Cup. Siyempre, lahat naman sila dyan kasi nga, yan yung isa sa pinakamataas na kompetisyon na narating ng ating national team. Dati nga kasi raw, pangarap niya lang yan. Ngayon, nagkatotoo na. At sinasabi niya rito na kumpiyansa siya at excited na meron pang mga pagdadaanan or uh, mararating itong ating national team kasi nga mas lalakas daw tayo ng lalakas. Sabi niya, mark my words, no? Tandaan nyo itong sinasabi ko. At nalungkot ako kasi nga nag-comment dito itong si Kobe Paras, si Coco Paras. Nag-like pala, no? Kasi alam naman natin, itong si Kobe Paras ay isa sa mga young promising, pinakamagaling, no? Pinaka-athletic nung uh, time niya, no? Nung kalakasan niya, especially nung nandoon siya sa Amerika, no? Sa U S N C A A. Talagang uh, makikita mo, sila Adebayo, kasabayan niya yan, mga kabasketball. May video pa nga ako na dinakdakan niya yan eh. 'Di ba? Nakakalungkot na hindi siya napasama dyan kasi ako bilang fan, that time na hindi pa ako vlogger, eh siyempre sinusuportahan ko na itong si Kobe Paras. Uh, nalungkot lang ako kasi hindi siya napasama dito sa World Cup. Sana sa mga darating na panahon, at least maimbitahan siya ng S B P para nga dito sa Gilas Pilipinas, para siyempre kahit anong sabihin, hindi pa naman, di ba, may lakas pa rin. Malay mo, di ba? Actually, nung uh, last year, no, may thirty-two points pa siya, sampung three points itong uh, si Kobe Paras. So, antabay tayo mga kabasketball sa mga susunod na balita. Huwag kalimutan mag-like. Maraming salamat at God bless sa inyong lahat.